Maganda araw kaibigan, ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang pelikulang The Tomorrow War na pinalabas sa taong 2021. Halina't atin ang simulan. Taong December 2022, si Dan ay isang guro ng biology na nakatira kasama ang kanyang asawang si Emmy at anak na si Murray. Sa isang Christmas party, naghihintay si Dan na marinig ang tungkol sa isang trabaho sa isang research institute. Nakatanggap siya ng isang tawag sa telepono na nagpapaalam sa kanya na pumili sila ng iba para sa posisyon. Habang siya ay bumalik sa loob upang manood ng The World Cup kasama ang kanyang pamilya, ang arena ay biglang nagkaroon ng isang uri ng wormhole na bumukas, na may ilang mga sundalo mula sa hinaharap na lumalabas sa harap ng mga nalilitong manunood. Isang babaeng sundalo mula sa taong 2051, si Teniente Hart, ang nag-anunsyo sa lahat na sa loob ng 30 taon mula sa sandaling iyon, ang sangkatauhan ay mapapawi sa balat ng lupa dahil sa isang napakalaking pagsalakay ng mga alien na tinatawag na White Spikes. Ang pag-asa ay mag-recruit ng sino mang makakaya nila upang tumalon sa hinaharap at maiwasan ang pagkalipol ng sangkatauhan. Makalipas ang isang taon, nagpapatuloy ang mga kaguluhan at mga protesta laban sa digmaan habang ang draft ay nangyayari mula noong unang anunsyo, at mas marami ang nasawi kaysa anupaman. Ang pag-asa para sa hinaharap ay patuloy na lumiliit. Maging ang mga estudyante ni Dan ay makakapag-focus sa kanilang trabaho dahil pakiramdam nila ay mamamatay lang ang lahat. Kalaunan ay tinawag si Dan upang magulat para sa isang draft. Pagkatapos sumailalim sa pagsusuri, nalaman niya na natutugunan niya ang mga kwalifikasyon dahil namatay na siya sa pagitan ng kasalukuyan at ng oras na humahantong sa pagsalakay. Mayroon siyang aparato na nakalagay sa kanyang braso na tutulong sa kanya sa paglukso ng oras. Inihayag din na si Dan ay isang pinuno ng squad sa Iraq 15 taon na ang nakalilipas. Binigyan ng 24 na oras para ayusin ang kanyang mga gawain, pumunta si Dan sa trabaho ni Emmy kung saan siya nagtatrabaho bilang isang therapist para sa mga taong bumalik mula sa draft. Sinabi ni Emmy kay Dan na may isang tao na makakatulong na mailigtas ang pamilya, ngunit ito ay ang noalay na ama ni Dan na si James, na ikinagalit niya dahil sa pag-abandona sa kanya at sa kanyang ina matagal na ang nakalipas. Bumisita si Dan kay James, na hindi nagtitiwala sa gobyerno at nawala sa grid. Bago humingi ng tulong si Dan, sinabi ni James na hindi niya kailanman hinahangad ang kanyang tulong, na ikinagalit ni Dan dahil iyon lang ang gusto niya mula sa kanya, kahit na sinabi ni James na mas lalo lang niyang gagawin ang mga bagay para kay Dan at sa kanyang ina. Umuwi si Dan kina Emmy at Murray, kailangang ipaalam sa kanila na siya ay na-draft. Nagulat si Dan sa draft, kung saan nakilala niya ang iba pang mga tao tulad ni na Charlie, Dorian, Nora, at Kaoan. Ang mga draftees ay sinabihan tungkol sa proseso ng time jumping at ang plano para sa kanilang misyon. Sinabi ni Charlie kay Dan na nagpadala sila ng mga tao na namatay bago ang digmaan upang maiwasan ang isang kabalintunaan, habang binabanggit din na tumalon si Dorian pagkatapos pumatay ng isang alien na tinutukoy nila bilang White Spikes. Nang walang anumang oras upang maghanda, ang mga draftees ay inaalertuhan na dumaan sa jump link sa hinaharap kung saan sila mapupunta sa Miami Beach.
Ngunit nagkaroon ng pagkakamali dahil ang mga draftees ay ibinaba ng mas mataas kaysa sa plano, na naging sanhi ng pagkamatay ng ilan habang si Dan at ang iba ay bumagsak sa tubig. Pagkatapos makalabas, nagulat si Dan sa Romeo Command, the Colonel, na nagpaalam sa team na naglabas ang militar ng blanket bombardment sa lugar para lipulin ang anumang buhay na bagay. Sinabi niya sa koponan na iligtas ang mga tauhan ng lab bago ibagsak ang mga bomba. Ang koponan ay sumusulong sa pasilidad kung saan nakita nilang patay na ang lab crew ngunit nabawi nila ang kanilang pananaliksik. Sa lalong madaling panahon, ang koponan ay nakaharap ang mga White Spikes, na mabilis at nakamamatay na may mga buntot na parang latigo. Napatay ni Dan at ng kanyang mga tauhan ang ilang White Spikes habang tumatakbo sila, ngunit nahulog si Kaoan sa isang lagusan, at tinangka ni Dan na tulungan siya. Papalapit na ang White Spikes, kaya nanatili sina Nora at Kaoan upang pigilan ang pinakamarami hanggat maaari, bago ihulog ng militar ang mga bomba sa tunnel, na ikinamatay ni Nora, Kaoan, at ang White Spikes. Nagising ang mga nakaligtas na draftees sa isang kampo sa Dominican Republic. Nakilala ni Dan ang koronel, na lumalabas na isang may sapat na gulang na si Murray. Siya ay may ilang pagkahiwalay kay Dan para sa pagdaan sa draft. Sinabi niya kay Dan na ang kanyang koponan ay nakahanap ng isang babaeng White Spike na ang pisyolohiya ay maaaring maging susi sa pagkuha ng natitirang bahagi ng pugad. Dumating ang koponan sa kuweba na naglalaman ng babae, ngunit dose-dose ng lalaking White Spikes ang nagsimulang bumaba. Ang ilan ay ginutay-gutay ng chopper blades habang patuloy silang nilalabanan ng mga sundalo. Nagawa ng team na ikulong ang babae, kahit na halos ikompromiso ni Dan ang misyon para iligtas si Murray. Tinaway niya ito at pagkatapos ay ipinahayag sa kanya na namatay siya 7 taon pagkatapos ng draft sa isang aksidente sa sasakyan, at nasaksihan ni Murray ang kanyang mga huling sandali. Ang lahat ng ito ay matapos siyang bumalik mula sa draft at naging disillusioned at iniwan ang kanyang pamilya, kaya't ang kanyang pagkakahiwalay patungo sa kanya. Dinala ng team ang babae sa isang oil rig kung saan naroon ang jump link upang makagawa sila ng lason mula sa dugo ng babae na bubura sa lahat ng White Spikes. Di nagtagal, marami pang White Spikes ang lumusob sa base, na humahantong sa isa pang mabangis na labanan. Ang oras sa jump link ay malapit nang mag-expire, at ang babaeng White Spike ay lumaya. Ang babae ay umaatake at nagiging sanhi ng pagbagsak ng tulay kasama si Murray doon. Bagamat sinubukan siya ni Dan na iligtas, bumitaw siya upang siya at ang babae ay mamatay habang si Dan at ang mga nakaligtas na draft ay bumalik sa kanilang kasalukuyang taon. Sa pagbabalik, desperadong sinubukan ni Dan na bumalik at subukang iligtas si Murray, ngunit ito ay walang saysay dahil ang jump link ay offline na ngayon, na ginagawang imposible ang pagtalon pabalik. Nahawakan na rin niya ang lason dahil hindi nila ito maalis sa kanyang mga kamay. Umuwi si Dan. Habang nakikipag-usap kay Emmy, sinabi niya sa kanya na nakilala niya si Murray bilang isang may sapat na gulang at nagtrabaho kasama niya. Iminumungkahi ni Emmy na ang mga dayuhan ay hindi dumating noong 2048 nang magsimula ang pagsalakay, ngunit maaaring sila ay naroon ng mas maaga. Pagkatapos ay pumunta si Dan sa isang bar kung saan nahanap niya si Dorian, na nagsabi sa kanya na mayroon siyang terminal na cancer.
Tinanong siya ni Dan tungkol sa isang white spike claw na itinago niya bilang souvenir, at natuklasan nila ang abo dito na nagmula sa Russia. Tinanong ni Dan ang isa sa kanyang mga mag-aaral tungkol sa impormasyon tungkol sa abo ng bulkan, na humahantong sa lahat ng mga ito na ang white spikes ay nasa mundo na sa matagal na panahon at natunaw ng global warming. Tinangka ni Dan, Charlie, at Dorian na humingi ng tulong sa isang nakatataas na pamahalaan upang payagan silang magmisyon sa Russia, ngunit tinanggihan niya sila. Pagkatapos ay pumunta si Dan kay James para humingi ng tulong, at sila, kasama ang iba pang mga sundalo ay nakarating sa Russia at natuklasan ang lugar ng mga nagyelo na White Spikes. Lumalabas na ang barkong kanilang sinakyan ay hindi sa kanila, ngunit sa ibang uri ng hayop na nagdadala ng White Spikes bilang kargamento upang wakasan ang ibang mga planeta. Nagpatuloy sila sa pagturok ng lason sa White Spikes, ngunit ang iba ay nagising at nagsimulang umatake. Pagkatapos ng isang matinding labanan, isinakripisyo ni Dorian ang kanyang sarili upang puksain ang mga White Spikes gamit ang isang bomba. Sa kasamaang palad, nakatakas ang babaeng White Spike, sinundan nila Dan at James ang babaeng White Spikes at tinangka nilang iturok ang lason, ngunit kinagat ng babaeng White Spikes ang kanyang braso upang pigilan itong kumalat. Pagkatapos nitong bugbugin pa, itinurok ni Dan ang lason sa lalamunan ng babae at itinulak niya sa bangin kung saan siya tumalsik, opisyal na tinapos ang lahat ng White Spikes ng tuluyan. Kumalat ang balita tungkol sa pag-iwas sa digmaan, kung saan ang mga nakatataas mula sa nauna ay kumukuha ng kredito para kay Dan at sa iba pa na naglakbay. Nakipagkita muli si Dan kay Emmy at Muri, at ipinakilala niya si Muri kay James. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Kung iyong nagustuhan ang pelikula ay pakiclick ang like button at mag-subscribe ka naman dyan upang suportahan ang aking channel. Maraming salamat po.